Ang Sumy ay palaging naging target ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia sa kanyang ilegal na pananakop sa Ukraine. Isa ito sa mga unang rehiyon na sinakop ng kanyang mga puwersa noong dalawang libo dalawampu't dalawa. Napalayas ang mga puwersang iyon. Fast forward tayo sa kasalukuyan at ang Sumy ang naging paksa ng isang opensibang pang-tag-init na inilunsad ni Putin matapos niyang tuluyang mapaalis ang Ukraine mula sa Kursk. Pero nabibigo ang opensibang iyon. Kaka-checkmate lang ng Ukraine sa limampung libong tropang Ruso sa Sumy Oblast at ibig sabihin nun nito, hindi matutupad ang pinakamalaking layunin ni Putin para sa taong dalawang libo't dalawampu't lima. Noong ikadalawamput anim ng Hunyo, nagpost sa Facebook ang Commander-in-Chief ng Sandatahang Lakas ng Ukraine na si Oleksandr Syrskyi upang magbigay ng masusing ulat tungkol sa kasalukuyang sitwasyon sa Sumy. Puro magagandang balita ito para sa Ukraine. At ibig sabihin nito, puro masamang balita ito para kay Putin. Isa sa mga pangunahing gawain ngayon ay ang ipagtanggol ang rehiyon ng Sumy, ayon kay Syrskyi, bago niya isa-isang binanggit ang lahat ng nagawa ng Ukraine upang ipagtanggol ang mahalagang rehiyong ito laban sa mga mapaninan na mapanirang puwersa ng Russia. Ayon sa mga buod ng Mayo-Hunyo, isinulat ni Syrskyi, mapapansin na ang alon ng mga tangkang pagsalakay ng kalaban ngayong tag-init mula sa teritoryo ng Russian Federation ay mapipigilan, gaya rin ng pagtatangka ng kalaban noong nakaraang taon na magsagawa ng opensiba sa rehiyon ng Kharkiv. Sa halip, ang mga naunang inaprobahang desisyon natin ay nagbubunga na na ng mga resulta. Diretso, may mensahe tayong ipinadala mula Ukraine papuntang Russia. Nabibigo ang inyong opensiba, gaya ng nabigong pagtatangka ninyong sakupin ang Kharkiv noong nakaraang taon. Gaano sila kabigong-bigo? Ipinaliwanag ito ni Syrskyi. Ang pag-usad ng mga tropang Ruso sa hangganan ng rehiyon ng Sumy ay napigilan na ngayong linggo. Ang linya ng labanan ay naistabilisa na. Malaking balita ito. Sinasabi sa atin ni Syrskyi iyon. Isang puwersang mananakop ng mga sundalong Ruso na ayon kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ay mahigit limampung libo noong Mayo ay napigilan sa kanilang pag-usad. Ibig sabihin nito, hindi maaaring umasa si Putin sa mga sundalong ito para sakupin ang Sumy. Hindi rin siya maaaring umasa sa kanila para palawakin ang linya ng digmaan sa Ukraine upang maglagay ng dagdag na presyon sa ibang bahagi ng bansa. Naantala ang uh, opensiba ng Russia at ang limampung libong sundalo na inakala ni Putin na sapat na para sakupin ang Sumy ay ngayon ay naipit na. At ang dahilan kung bakit nagawa ng Ukraine ang ganitong tagumpay ay siya ring dahilan kung bakit nagawa nitong ipagtanggol ang sarili laban sa Russia ng mahusay sa loob ng mahigit tatlong taon. Gumagamit ito ng mas magagandang taktika kaysa sa kayang isipin ni Putin. Pinupuri ni Syrskyi ang mga aktibong taktika ng depensa na ipinatupad ng mga puwersa ng Ukraine at binanggit na ang kombinasyon ng mga opensibong aksyon at matatalinong fortifikasyon ang nagdulot ng paghina ng pag-usad ng Russia. Sa panig ng opensiba, binabanatan ng Ukraine ang Kursk upang pilitin si Putin na ilihis ang ilan sa mga tropang inilaan niya sa Sumy, pabalik sa isang rehiyon ng Russia na inakala niyang lubos na niyang nabawi.
Ang aming mga opensibong aksyon sa distrito ng Glushkovo sa rehiyon ng Kursk ay napilitang magpadala ang kalaban ng ilang bahagi ng kanilang tropa upang ipagtanggol ang kanilang teritoryo, isinulat ni Syrsky. Malaki ang nabawas sa kakayahan ng pangunahing pangkat ng tropa ng kalaban na umatake sa direksyon ng Sumy. Malamang na tinutukoy ni Syrsky ang pangkat ng mga puwersang Ukrainian na patuloy pa ring sumasakop sa ilang bahagi ng Kursk dito. Ipinagmamalaki ni Putin na tuluyan nang naitaboy ng Russia ang Ukraine mula sa Kursk. Mali siya. Ayon kay Syrsky, base sa ulat ng kanal, hawak pa rin ng Ukraine ang humigit kumulang tatlumpu't limang milyang parisukat ng Kursk, na halos lahat ay nasa, ay nasa rehiyon ng Glushkovo. Ang operasyong iyon sa Glushkovo ay hindi lang nagpabagal sa pagsalakay sa Sumy, kundi napilitan din si Putin na ilihis ang mga tropang balak sana niyang ipadala patungong Pokrovsk. Ang mga aktibo nating operasyon sa distrito ng Glushkovo sa Kursk Oblast ang sumira sa mga planong ito. Bilang resulta, hindi na ilipat ang mga unit na iyon sa ibang direksyon. Isa sa mga brigada na papunta na sana sa direksyon ng Pokrovsk ay ibinalik sa Kursk. Ayon sa ulat ng Kanal trese, sinabi ni Syrsky, dalawang ibon, isang bato. Ang ipinapakita nito sa atin ay aktibo pa rin ang Ukraine sa Kursk at ginagamit nila ang aktibidad na iyon para guluhin ang pag-deploy ng mga tropa ni Putin. Sa paggawa nito, pinoprotektahan ng Ukraine ang mahalagang lungsod ng Pokrovsk, na isang sentrong logistikal na itinuturing ng marami bilang susi sa mga ambisyon ni Putin sa Donetsk. Dagdag pa rito, gaya ng binanggit ni Syrsky, habang mas maraming tropang Ruso ang nakikipaglaban sa mga puwersa ng Ukraine sa Glushkovo, mas kaunti ang tropang Ruso na kayang maglunsad ng opensiba sa Sumy. Mayroon pang iba. Ang mga fortifikasyon ay isang malaking prioridad para sa Ukraine at puspusan itong nagtatrabaho habang inaalis ng mga puwersa nito ang atensyon ng mga tropa ni Putin sa Kursk. Sa pamumuno ng aming grupo sa North Slobozhansky, na direksyon, isang espesyal na grupo ng depensa ng rehiyon ng Sumy ang nilikha. Mga lungsod at komunidad ng rehiyon. Ang pangunahing gawain ay palakasin ang mga fortification, ang pagpapalawak ng sistema ng mga engineering at fortifikasyon na bakod, ayon kay Syrsky. Ipinapakita nito na hindi lang nakatuon ang Ukraine sa paggamit ng opensiba para itaboy ang mga puwersa ni Putin palayo sa Sumy. Alam nito na mag-uutos pa si Putin ng mas maraming pag-atake, kahit na limampung libo sa kanyang mga tropa ay parang nasa checkmate na. Kapag dumating ang mga pag-atakeng iyon, handa na ang Ukraine. Nagtatayo na sila ng, ng mga fortification habang tayo'y nag-uusap. Dagdag pa, gaya ng binanggit ni Syrsky, naorganisa na rin ng Ukraine ang mga taong kailangan nila para maitayo ang mga fortification na iyon.
Nag-appoint din sila ng opisyal na direktang magiging responsable sa paghahanda ng mga lungsod at komunidad ng Sumy Region para sa depensa at sa pagtiyak ng pagiging epektibo ng sistema ng engineering, mga bakod sa mga sinasabing direksyon ng pag-atake ng kalaban. Itinalaga na ang deputy ng Engineering Fortification Equipment, iniulat ni Syrskyi sa kanyang Facebook post. Ang paggawa ng mga fortification na ito ay kasalukuyan pa ring isinasagawa. Itinuro ng Commander-in-Chief ng Ukraine, ngunit ito ay trabahong maaari ng ipagpatuloy ng walang sagabal. Abala ang mga puwersa ni Putin. Sa ibang lugar, nahaharap na sila sa matitibay na fortification sa labas ng Sumy. Kung sakaling magtagumpay silang makalusot, ang bagong hanay ng mga fortification na ito ay pipilitin lang ang mga puwersa ng Russia na pumasok sa isang gilingan ng karne na wala ng takas. At marami pang darating. Sobrang dami pa. Ang paggawa ng karagdagang mga estruktura ng fortification, pag-oorganisa ng kill zone, paggawa ng mga anti-drone corridor para maprotektahan ang ating mga sundalo, at pagtiyak ng mas maasahang lohistika para sa ating mga tropa ay mga mahalatang gawain na isinasagawa. Pero ang bisa ng mga gawaing ito ay kailangang mas lalo pang tumaas. Babalik ako para sa verifikasyon sa loob ng takdang panahon, dagdag pa ni Syrskyi. Muli, nakikita natin kung gaano kaorganisado ang depensa ng Ukraine. Sa pagkakaroon ng mga fortifikasyon, nagkakaroon ng mga pagkakataon na makalikha ng mga puwang para sa mga tropa ng bansa. Ang mga anti-drone corridor ay maaaring magbigay daan sa mga puwersa ng Ukraine na makaiwas sa mga mananakop ng Russia, na posibleng mahuli sila sa mga galaw na parang sipit na magpapahintulot sa Ukraine na umatake mula sa magkabilang panig. Kung hindi man, magbibigay pa rin ito ng mga lugar na ligtas daanan para sa mga sundalo ng Ukraine, kung saan hindi nila kailangang mag-aalala sa mga drone ng Russia. Tungkol naman sa mga kill zone, nagamit na ito ng Ukraine noon at napaka-epektibo ng mga ito. Halimbawa, noong Hunyo dalawampu't anim may ulat mula sa Euromaidan Press na isang pag-atake ng dalawampu't tatlong sasakyan na isinagawa ng Russia ang napahamak sa isa sa mga kill zone ng Ukraine sa rehiyon ng Donetsk. Sa dalawampu't tatlong sasakyan, labing walo ang nawasak sa loob ng wala pang tatlong oras. May napakagandang estratehiya ang Ukraine dito. Ang mga kill zone nito ay nakaayos kasama ng barbed wire, mga landmine, at iba pang mga panukalang depensa na pumipigil sa mga tropa ng Russia na umusad. Kapag napahinto na ang mga Ruso, binobomba ng mga drone at artilyeriya ang kill zone, pinapatay ang sinumang natamaan ng pagsabog habang pinipilit umatras ang mga nakaligtas. Ginagamit ng Ukraine ang mga fortification nito para itulak ang mga puwersa ng Russia papunta sa mga kill zone na ito, kaya halos hindi na ito maiwasan kung gusto ni Putin na umabante ang kanyang mga tropa. Nakakamatay at epektibo ang mga kill zone At ayon kay Syrskyi, may isa ng kill zone ang Ukraine sa Sumy. Pinuri niya ang maraming sundalong Ukrainian na kasali sa depensa ng Sumy at nag-iwan ng malinaw na mensahe kay Putin para kay Molova. Sama-sama tayong tumatayo. Sama-sama tayong nagwawagi, luwalhati sa Ukraine. Lahat ng ito ay magiging malaking dagok kay Putin. Pagkatapos ng pananakop sa Kursk, napahiya si Putin. Napahiya siya sa katotohanang nagawa ng Ukraine ang unang pananakop sa lupaing Ruso mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ayon sa ulat ng British Broadcasting Corporation, ang layunin ni Putin matapos mapaalis ang karamihan sa puwersa ng Ukraine mula sa Kursk ay lumikha ng mga security buffer zone sa hangganan papasok ng Kursk. Mapipigilan nito ang Ukraine na muling makagawa ng katulad na hakbang, isa ang Sumy sa mga target ni Putin dahil isa ito sa mga lugar na malapit sa hangganan. Sa pamamagitan ng pagkuha sa Sumy o kahit sa pamamagitan ng pag-angkin ng sapat na teritoryo sa oblast, makakakuha si Putin ng kanyang buffer zone at mapoprotektahan ang Kursk. Iyon sana ang plano. Nakakakuha pa nga ng kaunting tagumpay ang summer offensive ni Putin bago ginawa ni Syrskyi ang kanyang anunsyo. Noong ikadalawa ng Hunyo, iniulat ng Deep State Telegram Channel na ang Mayo ang naging pinakamagandang buwan ng Russia para sa pagkuha ng teritoryo sa buong dalawang libo't dalawampu't lima. Ayon sa ulat, nagawa ng Russia na makuha ang mahigit sa isang daan at pitumpu't tatlong milyang parisukat ng teritoryo ng Ukraine. Karamihan dito ay sa Sumy noong buwang iyon. Ito ay malaking pagtaas kumpara sa pitumpu't pitong milyang parisukat bawat buwan na naabot lamang ng Russia dahil sa pagpigil ng Ukraine mula Pebrero hanggang Abril. Ang pinakamalaking bahagi ng teritoryo na nawala ay sa lugar ng paglusob ng kalaban sa Pokrovsk-Konstantinovka Highway, kung saan humigit kumulang dalawang daang kilometrong parisukat ang nasakop. Pati na rin ang opensibang operasyon ng Katsap sa rehiyon ng Sumy, kung saan hindi bababa sa isang daan at sampung kilometrong parisukat ang nawala pagsapit ng katapusan ng buwan. Ang dalawang lugar na ito ay bumubuo sa pitungpung porsyento ng lahat ng pagkawala ng teritoryo, ayon sa ulat ng Deep State. Nararamdaman ni Putin na siya ay may kalamangan. Pagkatapos ng ilang buwang pakikipaglaban para sa maliliit na tagumpay, sa wakas ay nakakakuha na ang kanyang mga puwersa ng mas malalaking bahagi ng teritoryo ng Ukraine. Naniniwala ang leader ng Russia na ang lahat ng ito ay paghahanda lamang para sa natitirang bahagi ng tag-init. Mas marami pang bahagi ng Sumy ang mababawi at magkakaroon si Putin ng buffer zone na matagal na niyang inaasam. Pero hindi iyon mangyayari. Sa halip na umabante, napipilitan ang mga tropa ng Russia na umatras para ipagtanggol ang teritoryo at Kursk na at akala nila ay kontrolado na nila. Nahaharang din sila ng mga fortifikasyon ng Ukranya. At ngayon na mabilis na gumagawa ang Ukranya ng mas maraming fortifikasyon kasama ang mga kill zone, tiyak na magdudulot ito ng mas maraming casualty sa panig ng Russia. Yan ang mga casualty na hindi kayang tiisin ng Russia. Nalampasan na ng bansa ang isang milyong Denmark, nawalan na ng isang milyon labing-anim na libo pitong daan at dalawampu ng mga tropa nito hanggang Hunyo dalawampu't anim, Ayon sa Ministry ng Pananalapi ng Ukranya, ang inaasahang mabilis na pagsulong ngayong tag-init ay magiging isang gilingan ng karne. Isa na magdudulot ng halos walang pakinabang para sa Russia dahil ang limampung libong sundalo na inilaan ni Putin sa Sumy ay ngayon ay naipit na sa bitag ng Ukranya. Hindi makakamit ni Putin ang kanyang mga layunin ngayong tag-init, pero ano nga ba ang mga layunin na iyon? Napag-usapan na natin ang isa. Gusto ni Putin na lumikha ng buffer zone sa Sumy na magagamit ng Russia para protektahan ang mga teritoryo nito sa hangganan. Iniulat ito ng Kyiv Independent noong ikalabing apat ng Hunyo, na binanggit na panandaliang napanatili ng Russia ang momentum na nabuo nito noong Mayo hanggang sa mga unang yugto ng Hunyo. Sa unang dalawang linggo ng buwan, ayon sa ulat, nagawa ng Russia na makalapit sa labindalawang punto, apat na milya mula sa kabisera ng Sumy Oblast at nakasakop ng ilang mga baryo sa kanilang daraanan. Ayon din sa parehong ulat, malamang na hindi lang ang paglikha ng buffer zone ang tanging layunin ni Putin. Habang tumutugon ang Ukraine sa mga paglusob ng Russia sa Sumy, nagsimula itong maglagay ng mga tropa at kagamitan sa mga pamayanang malapit sa hangganan. Ang pagtaas ng aktibidad ng militar ng Ukraine ay nagpilit sa Russia na tumugon, kaya pinalakas nito ang mga pag-atake laban sa mga pamayanang iyon upang lipulin ang mga tropang Ukrainian. Malinaw na nabigo ang mga pag-atakeng iyon. Ang mga pamayanang nasa hangganan ng Ukraine ay nagsilbing lunsaran para sa muling pagsalakay pabalik sa Kursk na tumulong upang mapigilan ang pag-usad ng Russia sa Sumy. Ang alam natin ay ang isang direktang pag-atake sa isang lungsod na kasing laki ng Sumy ay kasalukuyang hindi kayang gawin ng Russia. Ayon kay Emil Kustahelmi, isang miyembro ng Finnish Open Source Intelligence Collective na Blackbird Group, sinabi niya sa Kyiv Independent na ang Sumy, na may populasyon bago ang digmaan na dalawang daan at limampu't limang libo, ay masyadong malaki para sa limampung libong sundalong Ruso na sakupin. Hindi pa nagawang sakupin ng mga Ruso ang alinmang malaking lungsod sa Ukraine mula noong dalawang libo't dalawampu't dalawa, maliban sa pagpalibot at pagsakop sa Mariupol sa Donetsk Oblast. Ayon sa kanya sa Kyiv Independent, ang kaya nilang gawin ay maglagay ng matinding presyon sa direksyon ng Sumy at subukang makakuha ng mas maraming lupa hanggat maaari upang mailapit ang Sumy sa kanilang abot gamit ang artilyeriya at mga drone. Pinipilit ang mga tropang Ukranyano na pumasok sa mga depensibong labanan at nagbibigay sa Russia ng kaunting kalamangan sa mga paparating na negosasyon. Diyan din nakasalalay ang isa pang dahilan ng opensiba ni Putin ngayong tag-init. Ang Russia at Ukraine ay kasalukuyang nakikilahok sa mga posibleng usapang pangkapayapaan sa Turkey nitong mga nakaraang linggo. Ang mga usapang iyon ay wala pang napapala na kahit anong kahalintulad ng tigil putukan. Sa halip, nagkasundo ang dalawang bansa sa isang palitan ng mga bilanggo na kinabibilangan ng isang libong tao, kung saan iniulat ng Euromaidan Press na naniniwala ang mga opisyal ng United States na umabot na sa dead end ang mga negosasyon.
Sinabi noon ni Putin na kailangang tugunan ng Ukraine ang lahat ng hinihingi ng Russia para magkaroon ng pag-asa na makamit ang kapayapaan. Kabilang sa mga hinihinging iyon ang ganap na pag-atras ng Ukraine mula sa apat na rehiyon na kasalukuyang okupado ng Russia, kabilang ang nabanggit na Donetsk, pati na rin ang Luhansk, Kherson at Zaporizhia. Gusto rin ni Putin na maglagay ng mga limitasyon ang Ukraine sa kanilang sandatahang lakas at hinihiling niya na alisin ng mga kanluraning kaalyado ng Ukraine ang mga parusa at i-unfreeze ang mga ari-arian ng Russia na hawak sa ibang bansa. Malinaw na hindi katanggap-tanggap para sa Ukraine ang mga hinihinging ito. Gayunpaman, umaasa si Putin na ang teritoryong nasakop ng kanyang mga puwersa sa Sumy noong kanilang opensiba ngayong tag-init ay magbibigay sa kanya ng kalamangan. Hindi talaga layunin ang sakupin mismo ang Sumy. Maaari mo pang sabihin na ang lahat ng sinasabi ni Putin tungkol sa paggawa ng buffer zone ay pangalawa lang. Presyon ang susi para kay Putin. Habang mas marami siyang pinsalang magagawa ngayong tag-init, mas mahina ang Ukraine sa mga susunod na negosasyon. Ngayon, baligtad na ang lahat, napigilan na ang mga puwersa ng Russia sa Sumy. Ang pinakamagandang maaasahan ngayon ni Putin ay ang paminsan-minsang pagkakakuha ng teritoryo na hindi naman talaga makakaapekto ng malaki sa kabuuang takbo ng digmaan. Mas malala pa para sa leader ng Russia. Sabi ni Syrskyi, hawak pa rin ng Ukraine ang teritoryo sa Kursk, na hindi lang nagpapalayo sa mga puwersa ng Russia, kundi nagbibigay din sa Ukraine ng mahalagang kalamangan sa mga susunod na negosasyon. Palpak ang opensiba ngayong tag-init. At may ilan na nakita na ang lahat ng ito na mangyayari. Noong Abril, naglabas ang The Telegraph ng isang artikulo na nagsasabing may ilang eksperto ang naniniwalang tiyak na mabibigo ang opensiba ni Putin sa Sumy. Isa sa mga eksperto na iyon, ang Executive Director ng Ukrainian Security and Cooperation Center, si Dmitry Shmilo, ay nagsabi sa outlet, sa ngayon, imposible ang anumang opensiba ng Russia sa frontline. Walang malalaking tagumpay ang Russia sa militar sa frontline. Kaya gusto nilang magbigay ng impresyon na may malalaking galaw at kalamangan sila. Hindi namin ito nakikita sa aktwal na labanan. Maaaring ang Summer Offensive ay isa lamang panlilinlang. Anumang pagsisikap ni Putin na itago ang katotohanan na wala talagang naging pag-usad ang kanyang mga tropa sa loob ng ilang buwan? At maraming tao ang nakakaalam nito. Isa pa ay si John Hardy na namumuno sa Russia Program sa Foundation for Defense of Democracies. Tulad ni Shmilo, naniniwala rin siya na ang mga pagsisikap ng Russia sa Sumy ay hindi magbubunga ng malaki. Ang nakikita natin ay isang biglaang pagtaas ng bilis ng pag-atake. Napakaliit lang nito, ayon kay Hardy sa Telegraph. Kaya nilang gumawa ng butas sa linya ng mga Ukrainian, pero hindi nila kayang tuluyang makalusot doon at makamit ang mabilis at mahalagang tagumpay sa operasyon. Pareho silang tama ni Shmilo. Simula nang sabihin nila iyon, nakita na natin ang biglaang pagtaas. Nakita natin na mas marami pang teritoryo ang nasakop ng Russia noong Mayo at Hunyo kumpara sa mga nakaraang buwan.
Pero ngayon, wala na ang usok, naglaho na sa hangin, at hindi na muling makikita. Sa halip, naroon na ngayon ang matitibay na depensa ng Ukraine at ang muling paglalaban sa Kursk na nagsanib puwersa para mapigilan ang opensiba ni Putin ngayong tag-init. Bago pa man ito makamit ng anumang mahalaga. Paano pa ba lalala ang sitwasyon para sa leader ng Russia? Simple lang, hindi nagpapahinga ang Ukraine sa kanilang mga nagawa. Bukod sa pagtulak sa mga puwersa ni Putin sa isang sitwasyong parang checkmate, ginagamit ng Ukraine ang kahinaan ng Russia para mabawi ang mga teritoryong akala ng Russia ay nakuha na nila. Ayon iyan sa Euromaidan Press na nagsulat noong Hunyo, noong ikadalawamput dalawa ng Hunyo, sinabi na nabawi na ng Ukraine ang baryo ng Andreevka, na ilang araw lang nahawakan ng Russia bago nila muling nawala ito. At hindi doon tumitigil ang Ukraine. Sa muling pagsulong patungo sa hangganan ng Russia, isa na namang pamayanan na tinatawag na Unikivka ang tinatarget ngayon ng Ukraine. Nakakakuha ng teritoryo ang Ukraine sa gitna ng opensiba ng Russia na inaasahan sanang magbibigay kay Putin ng mas maraming nasasakupan. Maaari mong malaman pa ang tungkol sa dalawang pamayanang ito at kung dumango ka sa Angkiswa, nago ng Ukraine doon sa aming video na pinamagatang pinalaya ng Ukraine ang Andriivka, Unikivka ang kasunod. Bumagsak na ang opensiba ni Putin ngayong tag-init. Ang kanyang mga pagtatangka na bumuo ng buffer zone at magkaroon ng kalamangan laban sa Ukraine ay nauwi sa wala. Wala sa mga ito ang mangyayari. Sa halip, naipit ang mga puwersa ng Russia sa pakikipaglaban sa mga tropang Ukrainian sa Kursk, habang ang kanilang pag-usad sa Sumy ay huminto na. Ang Ukraine na ngayon ang nakakabuo ng momentum. Kinukuha o muling binabawi ng Ukraine ang mga mahalagang bahagi ng teritoryo. At kapag naganap ang susunod na round ng pag-uusap, kakaunti na lang ang magagawa ni Putin, kundi ulitin ang kanyang mga walang kapararakang hinihingi nang wala namang anumang ebidensya sa Sumy para suportahan ang mga ito. At iyan ang nagtutulak sa atin sa susunod na mangyayari. Wala pang itinakdang oras para sa anumang susunod na pag-uusap sa pagitan ng Russia at Ukraine. Nailipat na rin ang atensyon ng United States mula sa tigil putukan. Lalo na ngayon na mas nakatutok ang United States sa krisis sa gitnang silangan at sa paglutas ng alitan sa pagitan ng Israel at Iran. Gayunpaman, may mga palatandaan na si Pangulong Donald Trump ng United States ay naghahanda na magbigay ng mas maraming suporta para sa Ukraine. Noong ikadalawamput anim ng Hunyo, iniulat ng British Broadcasting Corporation na nagkaroon ng pagpupulong si Trump kay Zelensky noong nakaraang araw sa NATO summit na ginanap sa The Hague. Hindi na maaaring maging mas maganda pa ang pagpupulong na iyon, bulalas ni Trump sa British Broadcasting Corporation pagkatapos ng summit. Ipinahayag din ng Pangulo ng United States na pinag-iisipan niyang magpadala pa ng mas maraming Patriot missiles sa Ukraine na magpapalakas sa depensa ng himpapawid ng bansa at magpapahina pa lalo sa mga pag-atake sa himpapawid ni Putin laban sa Sumy. Titingnan namin kung makakahanap kami ng ilan na maaaring ipadala. Alam mo, mahirap talagang makakuha ng mga iyon. Habang mahalaga ang mga missile, ang damdamin dito ang talagang makakabahala kay Putin.
Kung ang pagkakaroon ng kalamangan laban sa Ukraine ang isa sa mga pangunahing layunin ng opensiba ngayong tag-init, tiyak na nabigo siyang makamit ang layuning iyon. Nakatigil ang kanyang mga tropa at ang Pangulo ng United States ay nagsasalita tungkol sa mga paraan kung paano matutulungan ng kanyang bansa ang Ukraine na itaboy pabalik ang mga puwersa ng Russia. Dapat sana ay ito ang tag-init ni Putin. Sa halip, maaaring ito pa ang maging tag-init ng kanyang pagbagsak. Kung interesado kang malaman pa ang tungkol sa summit ng NATO, naglabas kami ng isang video kung saan tinalakay namin ang pangunahing mensahe na ipinadala ng NATO sa Ukraine noong nakaraang linggo. Hindi pa kami tapos. Panoorin ang video para malaman pa ang iba at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang video tungkol sa pinakabagong kaganapan sa digmaan sa Ukraine.